Kabayan, isa ka bang job seeker at nangangarap na magtrabaho abroad at gusto mo mag-apply sa pamamagitan ng government to government at gusto mo rin makahanap ng iyong employer na hindi mo na kailangang dumaan pa sa isang agency? Narito po ang karagdagang kaalaman kung paano po kayo makahanap ng inyong employer na pasok po sa inyong skills at pasok po sa qualification na hinahanap po ng isang employer. Visit nyo lamang po ang website at Facebook page po ni workabroad.ph. Sagutan lamang po ang mga impormasyon na hinihingi ni Work Abroad para mas may tsansa po kayo mapili ng isang employer. Mag-apply lamang po base sa inyong skills at base po sa inyong work experience para po pag in-interview po kayo ni employer, masasagot nyo po lahat ang kanyang katanungan. Pangalawa guys, pwede nyo ring i-visit ang website ng DMW o kaya naman pwede kayo mag-direct sa eGovPH app kasi sa eGovPH app nandun na rin po ang website ng DMW. Mag-create lamang po ng e-registration account at pwede na po kayo mag-apply government to government. Paalala ko lamang guys, mag-apply po base sa inyong skills at base po sa inyong work experience para mas mabilis po kayo mapili ng isang employer. At paalala ko rin po yung mga gusto mag-apply ng government to government sa pamamagitan po ng e-registration, hindi po ganun kadali. Kailangan po natin ng mahabang pasensya kasi medyo matagal po ang proseso. Sa pamamagitan po ng DMW website at workabroad.ph, marami na po tayong kababayan ang nakaalis po sa bansang Pilipinas at nagkaroon po ng magandang trabaho abroad.